Actually, natawaran ko sana eh kasi late registration, naka-encumbered. Kaya lang, baka minus 10 ako sa langit nito. <laughs> Okay, minus 10 ako sa langit nito. Pag nagkulang to kahit 1,000, yari tayo. So, ano yan? Yoga? Yoga yan, boy? Parang tanga lang eh, oh. Wow, galing, boy. So, ngayong gabi guys, papunta tayo ng Bicol. Pinakarwas lang natin ito kasi puro dagta. Siyempre, dito tayo nagpapakarwas sa Teratech by Glamtech kasi ang gamit nila dito is Microtech. Pakarwas natin to, takbo tayong Bicol, may kukunin tayong dalawang motor. BMW GSA 1250, tsaka isang Indian motorcycle na Indian Scout. So, all goods na guys. Pakarwas lang tayo, tapos tira na tayo. Biyahe tayo. Pero, pinadaanan ako ng dalawang tropa na klase ko to nung elementary, high school. So, sasama sila sa atin. So, Bicol na kami guys. Good morning. So, time check, 8:25 ng umaga. Grabe tulog ko na. Pero tulog ako alas 3 na ng umaga hanggang ngayon. Pero 8 ng gabi ako nagmaneho hanggang 3 ng umaga. Kasama natin ito yung tropa ko, Doris. Shout out Doris Restaurant. Saka si Hans. Gusto nila samahan ako. Kala nila masarap. Hindi na lang magpapagod lang sila. Boy, nasa Bicol ka na boy. First time. Okay na, tumanda ka na kaya, napanot ka na, ngayon ka nakapunta ng Bicol. Pumuti na siya. Asian Pac Boy. Morning, Bicol! Picture kita maganda, baba ka dito, pre. Dito kami ngayon, guys, Legazpi Albay. So, 22 minutes pa kami para doon sa pupunta namin. Medyo malayo talaga, no? So, biyahe kami 8 ng gabi. Ngayon, 9 na ng umaga. So, almost 13 hours din namin biniyahe. Pero, okay lang, all goods naman. So, classmate natin nung high school. Wala sila magawa, samahan daw nila ako. Picturean ko sila ngayon dahil first time nila dito eh. On December, bumalik na ako dito. January, dito kami ng FJ. So, liliko namin nung guys ng konti para ma-picture namin. Walang poste tayo, dami street lights eh. Dapat to, dito na yan ang street lights dito. Sayang yung view eh. Okay, nakaliwa lang dapat. Okay, mababa lang. Okay, bisa mo. Dito tayo ngayon guys. Mayong volcano. I'm your tourist guide. You know. Hey, bisa mo. You know, may mga tropa tayong riders. So, shout out! You know, shout out! Shout out! Ganda ba? Oh, ipakita sa inyo. Mount Mayon. Marami na akong picture dyan. May nakamotor, nakakotse, naglalakad, lahat meron tayo dyan. So, dito na kami ngayon guys. St. Gregory Cathedral, dito sa may Bicol, Legazpi, Albay. So, yung seller ko guys, dito kami nagkita. Sabi niya, dito pala siya nakatira kasi pari pala siya. Diba? Followers ko. Pare, si father, follower natin kasi mahilig din sa big bike to. So tayo sa kanya, punta natin yung big bike sa bahay ng kapatid niya. So, si Father, Diocese of Legazpi. Nahiya ako to. Binarad ko si Father, minus 10 ako sa langit. Medyo mababa yung appraise ko sa motor ni sir kasi layo ko eh. Nakakahiya tuloy. <laughs> Minus 10 ako sa langit.
2021 GSA 1250. So, Adventure, 30 liters ang tank. So, ito 8,000 guys. So, ito naman yung Indian Scout, 1,050 cc. Ito 4,000 odo lang. Father, ano mas paborito mo dito gamitin?
Pag malapit lang ko
Dito. <laughs> Pang malapitan lang talaga to. Pag malayo, ito. So, si Father, kapwa natin rider, dugong rider din talaga. Pero Father, pinakamahirap ibenta to na cruiser ha.
Ganun ba?
Opo, ang Indian, isa sa pinakamahirap na ibenta na cruiser. So, all good, sobrang kinis. Parang bago pa rin, kahit 2021 model. So, 4 years old, pero
Alagang alaga.
manual, booklet, ORCR, under sa name ni Father, 2020 year model, 2021 acquired. So, dalawang original key. So, ito yung sa BMW, R1250 na GSA, GSA Adventure, manual booklet, ORCR. Naka-encumbered siya, may video, Unibank. So, receipt from BMW. So, may release na siya. Release na siya ng mortgage. Actually, ang unang benta sa ating Father ito, 1,600,000 para sa dalawang bike. So, medyo malalim ang tawad ko since kailangan din ng profit margin tsaka medyo malaking puhunan. <laughs> Close kami. Actually, lalim ang tawag dito, 1,200,000. Nagpadagdag si Father ng konti, 1,215,000 since bumiyahe kami from Manila papunta Legazpi Albay. So, done deal kami ni Father. Actually, natawaran ko sana eh kasi late registration, naka-encumbered. Kaya lang, baka minus 10 ako sa langit. <laughs> So, done deal kami ni Father, 1,215,000. Abangan nyo, post natin soon. Okay, minus 10 ako sa langit nito. Pag nagkulang to kahit 1,000, yari tayo. So, lang talaga.
Baka bisikleta gusto mong bilhin. Baka gusto mong iregalo sa boy mo noon.
Ay. Magkano bibigyan, Father? Baka maisama ko yan.
17.
17?
Pwede na, di ba?
O sige, done deal ulit kami. 17,000 sa Scott na mountain bike. So, tatlong bike na ginawa natin. Dalawang big bike, isang mountain bike. Parking sa loob, guys. Kain muna kami, guys. Ang tawag dito?
Bagay.
Pagi, tuna, Laing, so gulay lang to.
Tuna. Tuna. Oo, may karne.
Ito, adobo. Shout out kila ate. Oo, oh, tingnan niyo guys, picture silang gayon, oh. Parang tanga lang. No guys, oh. Parang tanga guys, oh. Ano yan? Yoga? Yoga yan, boy. Pupunta tayo dito guys sa Cagsawa. So, may mga guide and photographer dito. Sila kuya yun. Pwede kayo magpa-take ng picture sa kanila. Siyempre, abutan na lang natin ng tip, no? Parang tanga lang eh, oh. Wow, ang galing, boy. Oh, ang lakas mo, boy, ah. Para kasi Miyerkules dyan, ah.
Miyerkules. Hindi ba si Huwebes?
Ah, ang galing, ah.
Kahit yung backing mo.
Galing. Yeah, thank you ah. Kuya, si Kuya John, ang ating photographer dito sa Cagsawa Ruins. Hanapin niyo siya guys, napakagaling magpicture. Oh, pauwi na kami ngayon guys. 12:55 na, alauna na ng hapon. Tulog na kayo boy kasi pag ako'y nantok, gigisingin ko kayo. Oy, oy, nantok na ako! Sa awa ng Diyos, nakauwi rin tayo dito. Indian Scout Bobber. Ito yung GSA 1250. Soon for sale guys. Kung may mga binibenta po kayong second hand big bikes, second hand na kotse, message niyo po ako. Jett Lau Rider po ito. Ride safe and God bless.